Mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya.
Yan yung sinasabi ko, na habang may pera ka pa, habang may trabaho ka pa, i-priority mo rin yung mag-savings ka. Bakit? Simple lang. Kasi hindi habang buhay kaya mo magtrabaho, hindi habang buhay malakas tayo. And of course, kapag may savings ka na, wag mong hayaan na nasa bangko lang yung pera mo. You have to think of a business na kaya mong gawin kahit nasa ibang lugar ka or nasa labas ka ng bansa. Yung business na hindi mo kailangan ipaasikaso sa family mo dito sa Pilipinas. Yun yung ginawa ko. So habang nagtatrabaho ako, nag-part-time ako sa isang negosyo. Part-time business. So, ayun, nangapital ako ng 10,000 and ginawa ko siya na part-time habang may full-time work ako. And who would have ever thought, ang gusto ko lang extra source of income para ilagay ko sa savings ko. Pero ang nangyari, nakabili pa ako ng sasakyan because of that decision to try the business. So, anong business ba yon? Nilagay ko yung link sa bio, you can connect to me. Before I end, kailangan mong tandaan to, kapatid. Walang magbabago if wala kang gagawing bago. So, see you.